Sa karagdagan pa nating mga balita, sinabi naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sa kanyang pakikipagpulong kay US Secretary of State Antony Blinken na absolutely necessary ang mga pagpupulong na ito sa pagpapalakas ng bilateral ties sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Ginawa ni Marcos ang pronouncement matapos namang makipagpulong sa kanya si US Secretary of State Antony Blinken noong araw ng Martes sa panahon ng courtesy call nito sa Palasyo ng Malacanang. Sa statement inilabas kahapon ng Presidential Communications Office, ilan daw sa mga usaping na pag-usapan ni Marcos at ni Blinken ay ang mga effort o mga gawain para palakasin ng Philippine-US Alliance, increase cooperation on trade and investment, ganun din ang promotion ng regional peace and security, defense modernization and economic cooperation. Lahat daw naman tayo pamilyar sa sitwasyon na hinaharap ngayon ng Pilipinas at ng mundo. At nakatutuwa daw para sa panig ng Pilipinas na sa kabila ng makakalaga at mga importanteng bagay na pinagtutuunan ng pansin ng Estados Unidos sa iba't ibang panig ng mundo, kinokonsidera pa din ng Estados Unidos na ang Pilipinas ay mahalaga para sa kanila. Binigyan ito ng sapat na atensyon mula sa globally important issues at nagtungo sa Pilipinas para makipag-usap at tulungan ang Pilipinas sa hinaharap nitong sitwasyon sa South China Sea, sabi pa ni Marcos sa team nitong si Blinken na dumalaw sa Palasyo ng Malacanang. Ang pagdalaw ni US Secretary of State Antony Blinken ay bahagi ng kanyang Asia Tour o paglalakbay sa iba't ibang kapitolyo ng mga kaalyadong bansa sa Asia. Pero ang una niyang pinuntahan ay ang Pilipinas. Naganap ito sa harap naman ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng China, kaugnay sa pang-aangkin ng China sa teritoryo ng Pilipinas gamit ang kanilang imbentong kwento ng 9-dash line ng 10-dash line claim, kung saan kung masusunod ng kagustuhan ng China, kanila ang buong South China Sea at ang mga bansang Vietnam, Pilipinas, Malaysia, Indonesia at maging ang Brunei ay walang pag-aaring karagatan sa South China Sea.
Dinala na ng dating Pangulong si Benigno Aquino ang kasong ito sa International Court of Arbitration sa The Hague noong 2013. 2016, nanalo ang Pilipinas sa kaso at sinabing ang Pilipinas ang may karapatan sa West Philippine Sea at walang karapatan ng China sa South China Sea na malayo sa kanilang bansa. Pero ang China patuloy pa rin ayaw kilalanin ng ruling at ayaw pansinin ng mga paulit-ulit na demands ng pamahalaang Pilipinas na umalis na ang mga barko ng China sa West Philippine Sea. Lalong tumataas ang tensyon dahil nagbabanta ng giyera ang China kapag iginiit daw ng Pilipinas ang kanilang karapatan na sinasang-ayunan ng international law at maging ng ruling ng Permanent Court of Arbitration. Samantala, sa harap